Nakipag-ugnayan na sa P N P Traffic Enforcement Unit o T E U ang unang may-ari ng Toyota Hilux na sangkot sa hit and run incident sa Cotabato City pasado alas dos ng madaling araw kamakalawa na ikinasawi ng isang minor de edad at ikinasugat ng isa pa nitong kasama. Ayon kay C C P O T E U Chief Lieutenant Colonel Ruel Zafra, lumalabas sa kanilang inisyal na investigasyon na naibenta na ang naturang sasakyan, ngunit patuloy pa rin itong hinuhulugan. Dahil dito, nanawagan si Colonel Zafra sa dating may-ari na makipag-ugnayan sa mga otoridad at ipagbigay alam kung sino ang kasalukuyang gumagamit ng sasakyan upang hindi siya madamay sa kaso. Na-recover naman sa loob ng Hilux ang isang identification card na ngayon ay hawak na ng T E U. Inaasahan nilang matutukoy ang driver o gumagamit ng sasakyan sa tulong ng impormasyon mula sa unang may-ari.
Gusto namin na matunto talaga sino yung driver. And then we are very grateful sa side po, no, ng family. So nakikiramay kami sa mga kasi they are also helping us in our investigation.
Umaasa ang pamilya at kaanak ng nasabing teenager na makipag-usap sa kanila ang driver at may-ari ng sasakyan. Batay sa C C T V footage, parehong binabagtas ng dalawang sasakyan ang Sinsuat Avenue, particular sa Panda Hotel, Cotabato City, sa magkasalungat na direksyon. Pagdating sa nabanggit na lugar, bigla umanong lumihis pakaliwa ang motorsiklo, dahilan upang tuluyang masalpok nito ang kasalubong na Hilux. Nakuhang tumakas palayo ang driver ng Hilux matapos ang banggaan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.